Alam niyo kung ano yung number one secret ng mga taong laging nakaka-attract ng mga blessings? Lagi nilang pinapractice yung attitude of gratitude. Ito napansin ko based sa experience ko ah, na the more na nagpapasalamat ka sa mga binibigay sa'yo ni Lord, regardless kung maliit o malaki man ito, eh the more din na mas dumadami yung mga blessings na dumarating sa buhay mo. Ito lagi niyong tatandaan. Once na makita ni Lord na meron kang grateful heart, alam ni Lord lahat ng laman ng puso natin. Mas ibubuhos ni Lord yung pagpapala sa buhay mo. Kaya kung ganun pala yung formula para mas ma-attract natin yung mga blessing, eh instead na ini-stress mo yung sarili mo araw-araw sa mga bagay na hindi mo naman makontrol, eh ba't hindi ka na lang mas mag-focus sa kung anong meron ka ngayon? Maging mapagpasalamat tayo palagi. Basta ako, naniniwala ako na kapag nakita ni Lord na sobrang appreciative tayo kahit sa mga maliit na bagay, hindi magdadalawang isip yan na mas doblehin, triplehin, siksik, di ba? Liglig at umaapaw. Kaya ikaw, isave mo na tong video na to. Tapos i-share mo para maging reminder mo pag feeling mo hindi ka na umuusad or wala nang nangyayari. Baka nakakalimutan lang natin magpasalamat palagi. Follow me for more.
Eh, ayan nga pala si Ricardo. Siya po ang may-ari nito. Ayan po, nakatayo.
Bantayan ko kayo, baka kayo
<laughs> Oh, oh, ayan. Nag-shopping galore na talaga. Oh. Babae na si Bossing. Si Ayan. Pauwi na kami. Dito kami. Nadisgrasya lahat.
Ito na simbahan yan.
Ayun. Ang ganda dito.
Ayun yung kambal na krus.
Oh.
Kambal na krus yan.
Ganda dito, guys.